What's up sa inyo? Papunta tayo ngayon para mag-check ng mga helmet. And kung di nyo maitatanong, ang bibilhan natin ng helmet ay none other than Karlo Salonga Show. Sa mga hindi nakakakilala sa kanya, siya lang naman ay may five hundred K followers sa kanyang Facebook channel or Facebook page. And isa ko rin siyang matalik na tropa. Just a quick background. We had great time together. Lalo na dati nung hindi pa mga sobrang busy sa buhay. Pati si Aljon T V, yung kanyang younger brother, uh, of course, may sarili siyang channel. Go support him as well. Uh, Philippine team din siya, water polo. Represent. Represents the country. Ah, uh, yun, basketball kami lagi sa amin, sa village namin din minsan. Pagtapos, either hangout, M L, tapos minsan biglang nagkakayayaan, Tagaytay, kung sino may kotse, mga ganun. Ah, tapos, si Kuya Jowo kasi, of course, Kuya Jowo Motovlog.
Kuya Jowo!
Although, may memory ako sa kanya, eh, hindi, hindi ko siya as close. Pero yun na, uh, nagba-basketball rin kami dati nun ni Kuya Jawo. Dahil July thirty na, and as promised, we are going to give away a ROOK helmet. And bilang suporta sa tropa, minabuti ko pa na bakit hindi na lang ako bumili mismo kay Carlo. Since, yun nga, may sarili na siyang shop sa Carmona. Pwede rin naman kay Kuya Jawo, kaso syempre nakakahiya. Ma-, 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 tsaka makakontent ko pa si Carlo eh. Pwede pa kami makapag-share ng konting, ah, moment together doon. Although mas malayo sa amin compared sa shop ni Kuya Jawo, eh wala naman yun. Ah, meron naman tayong capability para magpunta. Hindi isang S L E X lang, sabay mabilis lang na exit. So sa mga taga dyan around Cavite, Carmona, kung gusto nyo ng mga helmet and other motorcycle accessories, be sure to check out Jawo Moto Shop dyan sa Carmona, Cavite. And ayun lang. Um, kita-kits na lang sa Carmona. Magda-drive muna ako. Bye!
So, andito na ako sa Jawo Moto Shop. Ano bang helmet maganda? Tanong nga tayo kay Carlo. A.
Hey!
A ka muna. <laughs>
Hey! Hey! Basta, tol? Long time na siya.
Pare, basa yung kamay ko.
Long time na si tol. Ano? Kumusta? Ay, balita ko, tol. Mag one thousand followers na kayo.
True, kaya ano, naisipan namin mamigay ng helmet.
Yan, napakabait nyo naman, tol.
Kasi,
Maraming magmamahal sa inyo pag, uh, kumbaga, ang, ang maganda kasi, tol, di ba, sa atin, sa mga vloggers katulad natin, kumbaga, dapat mahal natin yung followers natin.
true.
Kumbaga, binabalik natin lahat ng blessings na meron ka.
Agree.
Sinishare mo yan sa mga followers mo para, kumbaga, lahat sila, ma-experience din lahat ng mga na-experience mo. Di ba? Tama ba yun?
Di, ano, bago pumunta dito, nasabi ko sa intro na si Carlo, yun nga, may nagbabasketball, basketball kami dati. May mga memory dati, no?
Yan, oh. Ang tagal na natin, kailan ba tayo nag-ano? Parang siguro before, kahit before pandemic nung time na yon, nagpupunta ako sa kanila sa, sa may mga tropa tayo doon. So, lagi every hapon yun, no? Every hapon nagbabasketball tayo. So, nakakasama ko si Kim talaga sa basketball. Yan talaga first love namin, basketball.
Lagi. Tapos pagkagabi, pag nagkayayaan, Tagaytay.
Tapos, tagaytay. <laughs> Yan.
<laughs>
Nagtatagay-tagay, biglaan. Tapos yung may mga tropa kaming ginugulpi ng nanay. <laughs> Kasi, kasi tumata, tumatakas. No?
Binabato ng ano.
Binabato ng balde pag uwi.
<laughs>
Yun. So, may mga ganun kami memories. Kaya, ang, ang nakakatuwa, mahilig din pala si Kin sa motorsiklo.
True.
So, nagkaroon kami ng, ano, ng common interest.
Yan.
So, napakagandang ad, ano, advocacy nito na, syempre, safety, di ba, sa mga followers mo.
Safety talaga, oh.
So, ano tol, pili ka.
Oo, tara, pili tayo. Siyempre, bilang tropa si Carlo, alam ko busy schedule niya.
Hmm.
Pero siyempre, bilang magsosupport ka as a friend, kahit five hundred K followers, congrats again.
Ay, salamat, salamat. Mag six hundred na pala.
More na! six hundred na, magsi six hundred na yun.
Mag six hundred na. Ano, basta mga hindi pa naka, naka, naka-follow sa Facebook.
Oo, so, ayan.
Yan. Uh, The Karlo Salonga Show.
Carlo Salonga Show. Ipa-flash na lang namin pag in-edit ko na. Ayun na, kahit ganun na kadami followers niya, syempre, walang, li-, walang ano, hindi mo malilimutan yung samahan niyo.
Yan. Ano naman, ano ka ba, maliit na bagay lang yung ano, followers.
Alam mo, busy-busy. Oo.
Pero, kumbaga, darating din kayo dyan. Mabilis lang yun. Basta samahan nyo sipag, consistency, tsaka dapat mahal mo yung mga followers mo para, kumbaga, tuloy-tuloy yung blessings na papunta sa'yo.
Sana, sana. Yun, yun. Words to live by. Thank you so much, Carlo.
<laughs> Yan. So, pili tayo, tol. Ano ba gusto nyo ibigay sa mga followers nyo?
Ang na-promise kasi namin is yung ROOK helmet.
Ah, ROOK helmet. Ah, dito, meron tayong mga ROOK helmets dito.
Ayan.
Although dito kasi sa shop namin, syempre, sobrang dami naghahanap ng Evo helmet. Pero, meron din kami mga uh, for classic uh, riders dito. So, we have ROOK helmets, tsaka mga L S two. So, ikaw, tol, anong gusto mong ano, iparaffle sa inyo? Sa page mo?
Um, okay.
Maganda yung Evo, kaso na-promise na namin yung Rook. Ito na lang kaya silver. Kasi medyo neutral yung color.
Eto.
Tapos X L.
Uh, sige, tingnan natin ha. Eto tol, napakaganda nito for classic uh, bikes. Kumbaga, maganda siya for classic bikes kasi, tignan nyo naman.
Yan yung helmet ko eh.
Ah, oo, naka-Rook nga pala.
Oh, quality.
Ako mismo, naka-Rook din ako. Naka-Rook helmet din ako kasi dati may Vespa ako.
Mm.
Tsaka yung mga, yung mga bikes ko, medyo may touch of classic kaya hindi ko binibitawan tong Rook helmet.
Mm-mm.
Yan, so kung makikita mo rito tol, yung gitna niyan, ayan, meron siyang Rook helmet sa gitna. Tapos double D-ring din siya. Yan, meaning mas matibay yung strap niya, hindi siya yung napipigtas agad. Just in case lang na magkaroon tayo ng aksidente. So, safety-wise, maganda siya. Tapos ventilation, napakaganda meron siya dito tsaka sa taas.
Mm-mm. Siya, dali yan hugasan. Madali hugasan yan eh. Madali tanggalin ng loob.
Madali, oo. Tsaka ito naman, uh, actually, may mga i-recommend pala ako sa inyo na mga, ano ba yan? Ito, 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 ito. Hindi nyo na kailangan, tol, ano yun, hindi nyo na kailangan labahan. Kasi meron na tayong helmet disinfecting foam. So, inani-spray lang to.
Yan.
Hindi nyo na kailangan tanggal-tanggalin to.
Parang bubulayan eh, no?
Oo.
Nakabili ako ng ganyan kay Kuya Joe. Dati, oo.
Yan, oo. So, mas mabilis, tas mabango pa.
Effective din, oo, effective din.
Oo, yun. So,
Lalo pag umuulan, di, wala kang time magpatuyo.
mm. Tsaka ano, kumbaga kung everyday ka nag-helmet, di ba? Pagka nilaban mo, kailan mo pa magagamit ulit to?
True. Oo nga.
Di ba? So, sa de- sa helmet disinfecting foam, marami namang brands out there. Pero, uh, mabilis lang siya matuyo. Kumbaga, overnight, tas kinabukasan magagamit mo na ulit.
Effective yun, nakagamit na ako.
Okay.
Naubos ko nga yun. Okay.
So, yun, pucha, napakaswerte nung ano, tol.
Reserve, ah, kuhain ko na yan, Carlo.
Oo, oh, i-reserve ko na to.
Sige, sige.
Napakaswerte ng ano, so, sa mga hindi pa naka, sa mga hindi pa naka-subscribe kay TasteRidePH, ito lang ba paparaffle mo?
Yeah. Sure.
O meron pang iba?
Sa next siguro, paparapol.
Sa next?
Ang plano ko naman is, plano namin is yung Evo naman, syempre.
Ah, uh, hindi tol, dahil para suporta sa sa page nyo, dagdagan mo yung paraffle mo, tol. Ito.
Wow, wow, ano yan?
Ito, tol, Parak Clothing.
Para clothing. Eh!
Eh, syempre, Parak Clothing.
Nakikita ko lang yan ah. <laughs>
Ito, tol, iparaffle nyo rin sa mga followers nyo. Itong t-shirt natin ng Parak Clothing.
Sheesh! Kuya, wala sa usapan namin yun. Wala sa usapan namin yun.
Wala, syempre, oh. Ito galing sa akin to. Pero, kumbaga, bilang suporta sa kaibigan, tol.
Ang ganda ng design ah. Okay.
Ayan, medium siya.
Pre.
Pero, tol, ang ganda nito. Ito yung likod, ito yung harapan.
Okay. Para clothing. So, dalawa na ipaparaffle nyo, tol.
Ganda. Tignan niyo yung harap, teka. Tsaka zoom nga natin yung tela. Ayun naman yung tela.
Eto, tol, marerecommend ako to sa mga riders talaga. Kasi, napaka-komportable nito, air-cooled siya. Kumbaga, hindi siya mainit suotin kapag nagra-ride. So,
Ganda pati ng design. Yung mga trip eh, no? Mga black tapos angas pre, oh.
hmm, maangas yan, tol. Pag nakapara ka, maangas ka.
Kita niyo yung likod.
Diba? Ayan, so, dalawa na ngayon yung ipaparaffle mo.
Dalawa na bigla!
Isang rook, isang rook helmet, isang para clothing.
Para cloud.
So, siyempre, pang hinihintay nyo, mag-subscribe na kayo.
Sheesh! Thank you, Carlo. Yeah.
Let's go.
Thank you.